Hi guys, isi-share ko pala sa inyo itong unang yari ko ng bahay noong ako'y bago lang mag-asawa dito sa Puerto Galera. Yan po ay sa bahagi ng Anilao, sa bahagi po ng Barangay Aninuan dito sa Puerto Galera. Yan po ang pinakaunang-una kong bahay na ginawa noong ako'y nagsimula mag-asawa. Yan po ay sobrang liit lamang. Ayan ay yung kanyang kabahayan ay yari sa yero at yung kanyang sulambe ay yari naman sa kugon. Binili ko sa aking biyanan yung kugon at yung yero naman ay pinag-ipunan ko mula sa aking trabaho at binuo ko. Kasi nung ako'y napapunta, napadpad sa Puerto Galera, ilang araw pa lang ay nakapasok na ako sa trabaho sa tulong ng aking bayaw at nakapag-ipon ng kaunting pera at nakapagsimula nga na mag-ipon ng mga kagamitan para sa aking gagawing bahay. At yan na nga, sinisimulan ko ng paggawa ng bahay dyan at ako lang po mag-isa yung gumawa ng bahay dahil gusto ko po na ako yung gagawa ng sariling design ng sarili kong bahay. At remarkably, dahil yun ay unang-una ko po nag-asawa, kaya gustong gusto ko po na ako yung gagawa.
Pero sa kasamaang palad, kailangan kong iwan ang bahay.